Welcome back mga kabayaw! Ngayon naman po, nandito tayo sa may Tony's Eatery. Dito lang po yung matatagpuan sa may eighth Avenue, Caloocan, or Kankaloo. Diyan lang po yan sa may kanto ng L R T one. Tara't mga kabayaw, pasukin na po natin. Alauna ng tanghali, kasagsagan po ng katanghalian, nakita niyo naman po ang daming tao. Balita ko kasi dito, napakarami talaga akong kumakain dito dahil sa masarap nilang pagkain. Ang style po kasi ng mga pagkain dito, eh parang karinderya. Katulad po ng mga ito. At marami po kayong pagpipilian ng mga lutong bahay. Nabilang ko nga mga kabayaw, twenty-three na putahe ang mapipili niyo po dyan.
Wow naman!
Kung malakas na akong kumain, gusto ko sana tikman nga po lahat yung mga yan eh.
Wow! Wow!
Kaso mahina nga lang po tayong kumain. At
Nilagang ribs na lang at saka nilagang baka yung available.
ano na lang ako, yung nilagang ribs. Gulay, yan yung okay, yung order natin mga kabayaw. Naubusan tayo ng pinaka bestseller dito, yung gokong.
Huwag kayo iiyak.
In order natin, uh, nilagang ribs at yung gulay.
Saan kayo, kuya?
At ito na nga, dumating na nga po ang order natin, ang nilagang tadyang at ang gulay na sitsaro. Forma pa lang ng nilaga, parang hindi kaakit-akit ng sabaw. Ang linaw kasi. Pero, don't judge the book by its cover. O, loko, pa-English-English pa kasi. <laughs> Pero, eto na nga. Husgahan na po natin kung talaga bang masarap to. Wow! Hindi ko ni-expect na gano'n ka-powerful pala yung sabaw na yon. Nagulat talaga ako mga kabayaw. Masarap siya. Walang biro mga kabayaw, talagang masarap. At yung laman niya, napaka-tender.
Sana all.
Kung titignan mo kasi yung kanyang nilaga, napaka-simple-simple lang. Napakaputi ng sabaw, walang ganong gulay, pero talagang magugulat ka sa lasa ng sabaw niya. At ngayon naman po, tikman po natin yung gulay na sitsaro. Ito alam ko mga kabayaw, ah, isa rin to sa bestseller nila. Sa mga luto niya, hindi pwedeng mawala to. Maisingit nga, kaunting trivia nga lang tayo mga kabayaw. Alam nyo ba, itong Tony's Eatery nito ay tinayo pa ng nineteen sixty at nagmamay-ari talaga po nito ay si Mang Tony. At maniwala ko sa hindi, siya talaga po ang nagluluto at ang recipe niya po to. At sa kasalukuyan, namatay na po yung matandang Tony.
Huwag kayo iiyak.
At ang swerte, pinamana sa mga kamag-anak. At sa aking pananaliksik, taga Navotas din pala sila. Kaya pala masarap magluto.
Sayang, naubusan tayo ng pinaka bestseller nila dito, yung gokong. Yun nga sabi nga ni nanay, gokong daw ang masarap dito, pero wala, naubusan tayo.
Huwag kayo iiyak.
Pero by the way, masarap naman yung kinain natin, yung nilagang tadyang at yung gulay. Ang tadyang nila dito, yung pinakasoup nila ay one hundred twenty at yung gulay ko kanina ay eighty. So, affordable, masarap. Mga kabayaw, gusto muli. Paalam! Kaya Andre, salamat.
Thank you po.
Thank you, salamat.